Ha? Pusa, oh. May boses, gid. Ay, saglit lang. Di muna tayo mag-ano. Di muna tayo sa mag-in. May nano kang boses? Nagsasalita kasi ako eh. Alas na po, alas, alas. Ano yan? Ano yan, bro? Ha? Ha? Ano, ano? May narinig ako sa taas, bro. Uy. WAK-WAK. Pinatay ko yung flashlight. Uy. Ay, tuko lang pala. Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat, no? Ito yung sementeryo na nandito na tayo noon. At ito rin pinangako namin sa inyo, guys, na balikan namin to ng gabi kung wala kaming ma-caught on cam nung araw nung pumunta kami ni Bro Joseph dito. Collaboration pa rin namin to, guys. Andyan si Bro Joseph. Motor niya, motor ko, nilagay pa rin dyan. So, binalikan namin to ng gabi. May mga natanggap din kami mga message na sobrang creepy sa araw. How much more pa paggabi. Kaya nandito kami ngayon, guys, at yung mga kwento nila dyan sa mga estudyante sa school na meron at meron daw dito mga umuungol at umiiyak at meron pang nagpapakita paggabi. Ang oras ngayon, guys, hating gabi na. Kaya samahan nyo kami sana, guys. Kami lang dalawa dito ni Bro Joseph Ghost TV. Suportahan niyo si Bro, guys. Thank you. Sa lahat hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe natin si Joseph Ghost TV, guys. Thank you. Tara. Simulan na natin tong exploration na to. May narinig ko, bro. Ayaw ko. So, ayun, guys, tara. Sa mga nakakita nito sa araw, araw pa ngayon, sobrang creepy na. Mas lalo ngayong gabi. Tingnan nyo naman, guys, oh. Tapos hindi to basta gabi lang, guys, kundi hating gabi. Exploration na to. Yung school dyan, guys, yung may liwanag, school yan. Dyan yung mga bata na nagagambala kasi nasisilip nila dito at naririnig nila dito mga kaluskos at mga ungol. Si Bro Joseph, guys, andun pa.
Uy. Ayan. Sobrang tahimik dito, guys. Creepy. May narinig akong boses, guys. Tahimik lang tayo. Pinatay ko yung flashlight. Uy. Ay, tuko lang pala. Uy. Grabe ang tahimik, bro. Mabibingi ako sa katahimikan. Napansin nyo, guys, grabe ang tahimik ng lugar. Uy. May narinig ako sa taas, bro. Uy. WAK-WAK.
Uy. May lumiliwanag doon, bro. Parang may mga mata nakatingin sa atin, bro. So, kanina pa kami nakakarinig ng WAK-WAK, guys, o yung kikik. Sa Tagalog, aswang, yung lumilipad. Kanina pa kami nakarinig. Diyan, guys, yung school yan, guys, oh. Yung mga room. Bro, may mga kandila doon, bro. Yun, oh, kasindi kandila, oh.
Uy, oh.
Ah, punta natin. Uy. So, nag-stick lang kami ni Bro Joseph, guys, kasi ang lugar na to, eh, pagdating namin dito, kanina pa tunog ng tunog yung WAK-WAK. Tapos ngayon, ang lakas kanina, di ba, bro? Ang lakas kanina yung WAK-WAK. Uy, ano yan? Ano yan, bro? Ha? Ha? Ano, ano? Ay, ay, pusa na. Ay, sa kabila, kabila ka. Ayun, ayun. Pusa pala nakita mo. Yung dati yan, ah. Nung napunta tayo dito. Kaya pala tinakbo mo. Ming! Uy.
Ay, ilaw na yun, bro. Dito tayo daan. Dito natin. Kandila yan. Kaya yung, kita mo yung kikik, bro, nawala. Di ba? Pero pagdating namin dito, guys, ang lakas niyan. Hindi pa kami nakarecord. Uy, oh, oh.
Sunod ng sunod sa atin. Yan guys, narinig niyo na ano.
Oh. Narinig mo boses, bro? Ha?
Narinig ko boses.
Parang mga bata. Dito tayo.
Bata. Boses bata.
Ha?
Boses bata.
May boses bata nga.
Guys, narinig niyo na. Ano ba yung bata niya?
May ilaw dun. Ah, flashlight mo malaki.
Dito.
Uy. Dito sa likod, bro. Ayan. Dito sa gubat, bro. Andyan siya. Uy. May daanan dito, bro.
May bahay siguro sa baba.
Hmm? Ha?
Ano bro, nagpalit ka battery?
Bilis ko na.
Wala na yung mga battery mo, ano?
Yung bagong charge.
Ayan na. Huwag ka magpaano dyan sa gubat. May tumutunog dyan, oh.
Kanina pa. Pagdating pa lang namin.
Hating gabi na ngayon, bro. Ha? Bakit? Yung kanina na, may narinig ako dito parang mga bata.
Bata.
Wala na, wala na. Yung ano lang, WAK-WAK. Ha?
Ay, idol, may manika ano.
Hmm? Ano na?
May manika.
Bata pa lang, oh, born 2021. Tapos namatay siya 2022 lang. Isang taon na siya, no?
Hindi umabot.
Hindi, ano.
Namatay.
Galit ata, bro. Narinig mo rin yun. Ay. Alis na, bro. Atas, atas. Itong mahirap, guys. Sa mga exploration na to, sa mga sementeryo, mga multo okay lang. Pero pagka ganyan mga elemento na aswang, ano yan eh. Dudumog yan sa atin eh. Oh, nandyan lagi lang, bro. Ano, pinapalis na teritoryo kasi niya to. Dito lagi siya gumagala, bro.
Narinig mo tawag?
Oh. May tumawag dun.
Parang boses babae.
Babae nga.
Hindi, makiramdam tayo dito. Dito lang.
May bata. May boses bata.
Narinig mo? Kanina pa yung bata na yan, ha? Kanina pa yan.
Kabit na kabit. Yung ano. Niyugyug yung ano. Scene.
Lalang, makikiramdam tayo dito. Saan siya? Ayaw na yung takot siya mapakita sa atin, bro. Lakas ng flashlight kasi. Ewan ko lang muna siya mahagip nito. Nandyan siya. Oh! May huminga dito, bro. Ay, rinig ko talaga. Anak ng kamote. Dito, bro.
Wait lang.
Kung nandyan ka ngayon, pakita ka nga. Sige, pakita ka ngayon. Yugyugin mo yung yero. O yung kahoy mo lang. Kahit dyan dyan.
Ano guys? Ay, biglang tumingin.
Sige nga.
Niyugyug yung ano. Yung bubong. Ayun. Ano ko ng ano. Flashlight.
Nalubat na naman. Nalubat na, bro.
Gamitan ko isa flashlight.
Ah, okay, sa flashlight.
Tingnan lang natin. Ah, nagloko lahat flashlight ko ah. Hindi pwede.
Bro, nasa ano yan? Ito yung elemento na yan. Nasa kakahuyan na yan. Ito, bulwarte niya to. Tapos, ito galaan niya. Yung sementeryo na to. Pero nandito tayo ngayon. Hindi siya makapasok-pasok. Pero pinaalaman niya tayo na teritoryo niya to. Kanina pa, oh. Hala, ano yun?
Tumawag.
Ha?
Kita natin. Yung nakakatakot guys. Pag solo experience yun, tapos ganito yung ma-encounter mo.
Sige bro, straight ka lang dyan bro. Ako lang titingin sa likod mo. So ayun guys. Andyan si Bro Joseph. May sigaw bro.
Kaya nga.
Bro, may sigaw babae.
Babae.
Guys, ilang beses na may babae talaga eh. Yung sigaw na yun.
Dito banda.
Ha? Ha? Ano?
Yes, nagpaparamdam dito banda. Dito banda yun.
Ay, kakawyan na yan dyan eh. Listo ka dyan ha. Listo ka lang.
Ito yung sinasabi mo. Nagkano pala talaga dito. Yan nagsabi niya.
Yung ano na yan, yung tumutunog na yan, parang pinapaalis tayo ng bulwarte niya to. Pero kayong mga sigaw kanina bro, babae. Tsaka yung may mga bata dito ano. Review natin to bro, kuha talaga to sa audio bro, di ba?
Kuha talaga yun. Yung sa babae. Tsaka yung dito.
Asan?
Rinig yung malakas na boses.
Oo. Ito na siguro yung ano guys. Ito yung nagpaparamdam dyan sa mga estudyante sa eskwelahan na yan, sa katabi nito.
Guys, review namin ito ng maayos. Ito yung hindi namin kanina guys.
<coughs> Ha? Ano bro?
Wala.
Doon banda, no?
Yun yung ano, <clears throat> yung mga nagpaparamdam sa estudyante dito. Yun yung
Doon sa baba. Banda doon.
babae.
Huh?
Naririnig mo. Ang boses na yan.
May tumatawag.
May tumatawag. Kaya, alas 12 na ngayon eh. Hating gabi na.
Hindi na lang.
Ha? Ha?
Mm-mm.
<clears throat> So, ayun lang guys, no. Yung ano ko, yung tansya ko, yung mga nagpapakita dito sa mga estudyante dyan sa building na yan, yung narinig nating sigaw at mayroong babaeng boses, yun yun dito. Pero yung mga, may mga elemento pa rito. Yung pagdating namin kasi dito guys, may tumunog na ano, parang galit na galit yung WAK-WAK. Kikik ba? Tapos pagdating namin dito, kaya nag-usap kami ni Bro Joseph na mag-stick one kami. Kasi mahirap mag, ano, baka aatake sa amin. Kaya ganun ang nangyari. So ayun guys, napagbigyan namin yung hiling na bumalik kami dito ng gabi. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin guys ni Joseph Ghost TV. Huwag na natin kalimutan guys, suportahan natin si Joseph para lagi natin kasama. Pusa bro. Biglang sumulpot ng pusa.
Bigla sumulpot ang pusa.
So ayun guys, magandang gabi sa inyong lahat.
So, ayun yung video sa kanya nagtatawag na bagay.
Thank you and have a good, good midnight sa inyong lahat guys. Ay, ano yun?
Gagi.
Ha? Pusa oh.
Boses, idol.
May busis yun.
Oh. Gagi.
Ay, saglit lang. Di muna tayo mag-ano. Di muna tayo sa mag-in.
Boses, bay.
May nano kang boses? Nagsasalita kasi ako eh.
Nako sa amin.
Anong boses?
Ako sa outro natin, idol.
Ha?
Hindi may outro na.
Paayotro na tayo, no?
Idol, parang may hila.
Ha? Ha? Ano yun nila?
Parang may hila dito, idol.
Makikiramdam muna tayo.
Wala yung pusa.
Wala yung pusa, no? WAK-WAK, bro. Sigaw na sigaw na naman. So ayun guys, siyempre, sementeryo to. Marami nang magawa nagpaparamdam dito. At least meron tayong na ano na mga audio. At meron tayong mga naririnig sa paligid. Yan. Thank you so much guys and happy Halloween sa inyo lahat. Bye bye. Love you.